Ah, mga kaubayan, sa kasalukuyan ay kararating ko lamang dito sa bayan ng San Marcelino, Zambales. Kabababa ko lamang sa bus mga kaubayan. At bago po ako tutuloy dun sa aking pupuntahan, ay tignan po muna natin ang, ang kapaligiran ng mismong bayan ng San Marcelino, Zambales mga kaubayan, kasi ang ganda na po ngayon. Hindi tulad noong una nating pagpunta na dito. At may nasilip din po ako dito mga kaubayan sa aking likuran na uri ng halamang gamot. Ito ay nai-vlog ko na noon, ito mga kaubayan, itong uri ng halamang gamot na ito, itong aking nasa likuran. Puntahan po natin mga kaubayan para makita po natin ang halamang gamot na ito na aking tinutukoy. Tara na po, puntahan po natin mga kaubayan. Ito po. Ang ganda na po ng bayan ng San Marcelino, Zambales sa ngayon mga kaubayan. Tignan po natin, no? Dito po sa mismong bayan ito, tignan po natin mga kaubayan. Ang ganda po. Yan po. Ang laki ng improvement ng San Marcelino, Zambales mga kaubayan. Dito sa aking kinatatayuan ay narito po yung isang uri ng halamang gamot na napakalakas. Ito. Itong halamang gamot na ito mga kaubayan ay nai-vlogs ko na po noon. Nung una po ako magpunta dito. Ito po yung tinatawag na Blue Ternate. Ito. Itong Blue Ternate na ito mga kaubayan ay may mga videos na po ako nito. Itong Blue Ternate na ito ay napakaganda po. Ang benepisyo na nakukuha po natin dito sa Blue Ternate na ito. Marami pong karamdaman ang nakukuha po natin dito sa Blue Ternate na ito kasi napakaganda po ito sa mga hindi na pagkakatulog mga kaubayan, sa mga hindi na pagkakatulog, sa mga is, uh, stress, yung sab- sobrang pagod na po ng kaisip natin, yung mga babae na uh, namamaga po yung kanilang mga katawan sa sobrang stress, uh, namamaga yung mga kalamnan po nila, at mapababae, mapalalaki yan mga kaubayan. Yung mga babae po na uh, sirap, uh, sirap po yung kanilang mga menstruation. Ito po ay kayang lunasan ng Blue Ternate na ito mga kaubayan. At yung mga nawawala po sa sarili, tingnan po natin mga kaubayan, ang dami oh. Ang paggamit ng halamang gamot na ito, itong Blue Ternate, ito po ay eh, parang tsa lamang po ito, ilinalagay lamang po sa tubig na mainit at iniinom na po ito mga kaubayan. Mga dalawang piraso po na ganito. Mga dalawang piraso po sa isang basong tubig o isang tasang tubig ay mabisa na po yan mga kababayan.
Napakaganda po ang benepisyong nakukuha natin sa Blue Ternate na ito. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng Blue Ternate na panglunas sa mga karamdaman mga kaubayan. Ito, nandito, napakarami niya pong bulaklak, hindi po nila pinapansin dito mga kaubayan. At ito naman po, dito sa aking kapaligiran, mga kaubayan, ay narito din po, lapitan po natin ha. Narito rin po ang mga tiyanggubat. Tiyanggubat mga kaubayan, no? Ito, lingid sa kaalaman natin, itong tiyanggubat na ito ay napakahalaga po sa atin, para sa atin po itong tiyanggubat na ito, kasi po, ito ay napakasarap po na tea. Maliban po sa tea, mga kaubayan, ito po ay panglinis ng bituka natin. Panglinis ng bituka natin. At ito rin po kadalasan ang ginagamit namin sa mga uh, balat-balat na mamantya po. Pinanghihilamos po ito, pinampapaligo po ito mga kababayan, itong tiyanggubat na uh, ito. Ang proseso po ng paggamit nito, uh, ilinalaga po ito, kumukuha po ng ganito karami, ito, ilang tangkay po nito, kumukuha po ng ilang tangkay nito mga kaubayan, saka po ipinapakulo sa tubig at iniilamos po. Pagkatapos po niyan, pa, na iilamos, pwede rin pong pang, uh, pampaligo yan, pampakinis po ng balat itong tiyanggubat na ito mga kaubayan. At ito din po ay panglinis po ng mga bituka po natin. Napakasarap po na gawing tsa. Ito ang, ang proseso po ng paggamit nito, pinapatuyo po ito. Kinukuha po itong dahon na ito at pinapatuyo po ito. At pagkatapos po, yung ganito po karami, yung ganito po karaming dahon, ito po, ito, ganito karaming dahon, ay pwede na po yan na ipakulo at inumin po itong tiyanggubat na ito mga kaubayan. Napakaganda po na gawing tsa na tea itong tiyanggubat na ito. Ah, hindi po nat dito sa atin sa Pil- uh, Pilipinas, hindi po natin pinapansin ito, itong tiyanggubat na ito, kasi hindi po natin kilala ito na napakaganda po na uh, tea, na tsa. Ito, ang kadalasan na gumagamit po nito ay mga Chinese sa ibang bansa pa po, pero napakarami po sa atin itong tiyanggubat na ito mga kaubayan, nagkalat lamang po dito sa atin. Kung ating igagalang ating paningin mga kaubayan, ay ang ganda na po ng bayan ng San Marcelino. Ayan no.
Wala pong tigil ang ating mga kaubayan sa pagpapaganda ng bayan ng San Marcelino. May nakita po ako doon mga kaubayan, no, na bulaklak. Lapitan po natin kung ano po yun. Ito, ibang klaseng pinya ito mga kaubayan, no? Ibang klaseng pinya ito mga kaubayan. Kaya lapitan po natin yung ating nakita doon kung anong klaseng halaman po yun. Sari-saring halaman. Ito po mga kaubayan. Ito po, ibang klase po ito. Morning ma'am. Ibang klase po ito mga kaubayan. Ito ay yung tinatawag na pandan lalaki. Pero ibang klase po mga kaubayan. Lingid sa ating kaalaman, itong pandan lalaki na ito, marami na po akong videos na ginawa tungkol sa pandan lalaki na ito. Nakapagtataka nga lang mga kaubayan kasi ibang klaseng pandan lalaki ito, oh. Tignan po ninyo. Iba po yung guhit niya, may guhit po na kulay dilaw. Pero pandan lalaki po ito mga kaubayan. Ang bisa po, napakabisa po nito, itong pandan lalaki na ito, sa, sa U T I, sa U T I, ito, itong pandan na lalaki na ito, ang nakapagtataka nga lamang mga kaubayan, ay kakaiba po siya. Tingnan po natin, oh, kakaiba, oh. May guhit po siya mga kaubayan, kaya tignan po natin, ikutin po natin. Uh, ikot po tayo dito mga kaubayan kung ano po ang mga halamang gamot na nandito sa kanilang kapaligiran. Ayan po. Wala na mga kaubayan, itong pandan lalaki lamang po na ito ang meron po dito. Kaya ikot po tayo mga kaubayan kung ano po ang ating mga makita po dito para may vlogs po natin mga kaubayan. Napakasipag po. Ang, ang daming tiyanggubat mga kaubayan, oh, nagkalat oh. Ayun po mga tiyanggubat. Dito lamang po yan sa bayan ng San Marcelino, Zambales mga kaubayan. Napakaganda na po ang bayan ng San Marcelino, Zambales. Yan po. So, oh, pansamantala natin puputulin ang videos na ito mga kaubayan at pupunta naman po tayo sa ibang lugar. Subaybayan nyo po ang mga subaybayan nyo po ang mga kasunod na videos nito dito sa bayan ng San Marcelino, Zambales. Marami pong salamat.